So ayan guys, good afternoon nga po pala. Nandito nga po pala kami sa Cosco. Ayan guys, very traffic po. Ayan guys, ang mga kaganapan po dito. At nag-grocery nga po pala kami ng aking hipag dahil bumili po ako ng paper towel and ano yun, toilet <laughs> paper po. Kasi mas mura po dito sa Cosco. Ayan, wholesale po ito. So ayan guys, sobrang busy po ng store. So dito po guys, kapag kayong may plano kayong mag-outing or may mga gathering, mas okay po na dito po mamimili kasi wholesale po ito. And murang-mura naman po talaga dito po pagka yung maramihan po yung mga bibili nyo. Mas okay po na dito po pupunta sa Cosco po. Ayan guys. So ito nga po, napabili na nga rin po ako. Ang balak ko nga lang po pala, eh bumili ako ng tissue paper and paper towel. Dahil mura din po itong Ziploc, napabili na rin po ako ng Ziploc. So waiting po ako kay Ate Lourdes kasi nagutom na nga po pala kami. Kaya yun, nag-order po kami ng hotdog sandwich po. And napakamura po dito ng hotdog sandwich. It's just only $1.50 with drinks na po yon. <laughs> Diba? Saan ka pa? So $1.50 lang po isang order. Hot dogs and ano na po yon, hot dogs and soft drinks. <laughs> Diba? Sobrang mura niya guys. So kapag kayong ngayon may mga barkada, tropa-tropa, pwedeng dito, no? Dadayo lang ng kain ng hotdogs. <laughs> Charot. So ayan guys, dito po yung pagkain mamimili ng mga uuwi po ng Pilipinas. Dito po sila talaga namimili ng mga pampasalubong po, wholesale po. And napakalalaki po talaga dito ng mga items. Like for example, yung giant chips. Sobrang laki. Ito po, as you can see this one. Ito, example natin po. Ayan guys, oh ayan, napakalaki ng balot niya ng chips. So ganyan po yon, yung ano, yung ganyan yung mga size ng mga chips. Ayan. So ayan guys, so ayan, nandito na nga po pala yung hipag ko. Kumuha lang pala siya ng drinks. Ayan. So, ayan. Na-flex ko lang po. Ang dami po talaga dito na bumibili, namimili po, lalo na may mga handaan po. Talaga namang dito po talaga sila namimili. And kaya lang po dito, dapat may membership card ka po. Hindi ka naman talaga din makakapamili kung hindi ka member po dito sa Cosco po. Ayan. So, kailangan member ka po. Ito po yung sample po ng chips guys. Ayan. Diba? Ang laki niya guys. Ayan, close up natin.
Di ba ang laki niya, guys? King size po ito. Ayan, king size yan, guys. Sobrang laki, di ba? So, hindi po ako bumili kasi dinadayet ko na nga po si Patuti. Kasi nga po yung tortillas doon, oh, ang laki, oh, di ba? So, ganyan po yung mga sizes, guys. Yan, intay ko lang po si Ate Lourdes. Wow, may ice cream din pala dito. <laughs> But anyway, hindi naman po ako mahilig sa ice cream. Napawaw lang talaga naman din ako. <laughs> Ate Lourdes nagpa-purchase po. Ah, kinukuha niya po yung ano, drinks namin. And ayan, waiting lang po si Bidang Bidang dito. Ayan, sobrang dami po ng tao, guys, traffic. And eto po nga, ang kagandahan lang po nga po dito, pagkatapos mong mamili, hindi ka talaga makalampas-lampas hangga't hindi ka bibili dito talaga ng pagkain kasi sobrang mura niya, $1.50 lang, guys. So ayan, kakain na daw po kami dito, mga lalabs. So ayan guys, ito po yung pagkain namin. Standing po kami ni Ate Lourdes. <laughs> So ayan, kakain po muna kami, mga lalabs. Ayan. Kuha lang si Ate Lourdes ng mga panglahok po doon sa ano, sa hotdog. So ito po yung binili po namin. So ano, Pepsi and hot dogs, guys. For the $1.50 lang po. <laughs> So hintayin ko lang muna po si Ate Lourdes maglagay ng kanyang topping sa kanyang sandwich. Kasi babantayan ko po itong amin po pinamili dito. Kaya siya po muna, tapos ako naman po mamaya. Ayan guys. Kain po muna tayo, merienda. Nagutom na si na DJB. Ayan guys, ito yung aming food. So ayan, dinarayo po talaga din nga po yung hotdogs nila dito dahil malinamnam po. So ayan po muna. Bye everyone. This is DJB. God bless you all.